Ito ang GMA Regional TV News.
May maiinit na balita rin ang GMA Regional TV tungkol sa undas at live mula sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City, si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy. Unti-unti nang
Unti-unti nang dumaragsa ang mga bumibisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay dito sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City. Ang 75 anyos na si Antonio Llanes, ngayon pa lang bumisita na sa kanyang mga yumaong kaibigan. Aniya, maaga siyang bumisita upang makaiwas sa inaasahang pagdagsa ng mga tao. Maayos naman daw ang pagpapatupad ng mga polisiya at restrictions dito sa sementeryo. Samantala, inaabangan naman ang pagdalaw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa puntod ng kanyang mga yumaong magulang na sina former Governor Vicente Duterte at Soledad Duterte na nakahimlay dito sa Roman Catholic Cemetery. Wala pang eksaktong petsa kung anong araw at oras siya dadalaw. Ayon sa Davao City Economic Enterprise, ang tagapamahala ng mga pampublikong sementeryo sa lungsod, inaasahang magsisimula ang pagdagsa ng mga tao dito simula bukas hanggang sa linggo. Sa lawak na nasa 4 na ektarya, isa ang Roman Catholic Cemetery sa mga malalaking sementeryo sa Davao City. Ipinatutupad ang one entrance, one exit policy dito. Paalala sa publiko, bawal ang pagsusuot ng jacket, pagdadala ng backpacks, pagpapatugtog ng malakas na music o karaoke, pagsusugal, pagdadala ng alak at matutulis na bagay. Bawal din ang overnight. Mula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi lang pwedeng bumisita. Sa ngayon ay wala namang nakumpiskang mga ipinagbabawal na ipasok sa naturang sementeryo. Nakaantabay din ang Police Assistance Desks na gagabay sa mga bibisita sa kanilang yumao sa sementeryong ito. May medical tents din upang tumugon sa anumang emergency na posibleng mangyari. Nasa mahigit 3,000 na mga safety and security personnel na magbabantay sa mga sementeryo sa Davao City simula bukas hanggang linggo ang ipinakalat ng Davao City LGU. Paalala ng pamunuan ng sementeryo at mga otoridad, magdala ng tubig at payong na panangga sa init ng araw. Dumoble na ang presyo ng mga bulaklak dito sa labas ng Roman Catholic Cemetery sa Davao City habang nananatili ang presyo ng mga kandila. Ayon sa ilang mga nagtitinda ng bulaklak, nagmahal din kasi ang kuha nila sa kanilang supplier. Ang ilang nakapaso, halimbawa ang dating 50 pesos ay nasa 100 to 150 pesos na. Sa kandila naman, nananatili ang presyo sa 35 pesos para sa mga kandilang nasa maliliit na baso. Ang nasa malalaking baso ay 50 pesos naman. Ang ibang stick na kandila ay nananatili sa 10 piso ang tatlong pirasong maliliit, habang 20 pesos ang tatlong pirasong malalaki. Samantala, ayon sa Davao City Economic Enterprise, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta ng alak at mga nakakasugat na bagay tulad ng kutsilyo, cutter, gunting at iba pa.
Bawal din ang pagbebenta sa loob ng sementeryo. Paalala ng mga otoridad na itapon ang basura sa designated na garbage bins upang mapanatili ang kalinisan ng sementeryo. Sa ngayon ay maayos pa ang takbo ng trapiko sa palibot ng sementeryo, pero inaasahan ang pagbigat ng daloy bukas kung kailan ipapatupad ang ilang road closure sa mga sementeryo upang mapanatili ang maayos na daloy ng trapiko.